Ang pinakamalaking pagkakamali mo kay Francine?
Pag wala ako sa tabi niya,
Mhm.
wala na pag kailangan niya ako.
Sino ba ang pinakamalaking karibal mo? Yung games?
Yung games po.
<laughs> Di ba? Oo, yun talaga.
Kasi po yung larong ginagawa niya, may story, so matagal. So ako naman po, <clears throat> wait lang, ako muna.
Wait! Sige, magsalita.
Okay, sige.
<coughs> Me first, let me explain.
Ah, okay.
Yung laro pong ginagawa niya, may story, so mahaba. May challenge, ang dami nangyayari. Ako parang, okay, sige, maglaro ka kasi pag sa gabi po, linis akong kwarto, syempre maliligo pa ako, skincare, kaartihan ng babae, ayusin ko pa yung kama ko, magsiscroll pa ako sa TikTok.
Okay.
So, ilang oras yung lahat ng yun sa sobrang bagal ko. So, when it's time na parang quality time, naglalaro pa rin siya. Wala siyang, I'm still playing, walang ganun.
Oh.
Tapos, kasi marami ako mag-chat na sunod-sunod.
Oh. Okay.
Tapos pag tinanong ko na, anong gawa mo? Wala. Tapos parang mga 1 hour pa after, send lang niya yung picture ni Zelda. Hindi na niya ako tinanong, gusto mo maglaro tayo?
Wait.
Ah, okay.
Pwede na ako mag...
Or hindi niya tinanong na, ano ginagawa mo? Bakit ang tagal mo?
Game.
Mhm.
Wala, nakain na ng atensyon niya, ng oras niya, ng buhay niya, si Zelda.
Okay. Kung may sasabihin ka kay Zelda ngayon, ano yon?
Wait.
Oo.
Zelda,
Kalma ha. Baka maaway mo eh.
Zelda, nahulog ka na ba sa bangin?
<laughs>
Nahulog, gusto ko siyang tanongin, Tito Boy.
Yun lang, no?
Wait!
Alamin natin ang kasagutan.
Iyan lang.
O, ipagtanggol mo na ang sarili mo.
Wait! Yung Zelda na yon, ikaw ang nagbigay.
Ah, siya. Ikaw naman pala eh.
Niregalo niya. Nagpapakita lang ako ng appreciation.
Pero hindi ibig sabihin, ibubuhos mo lahat ng oras mo kay Zelda.
Ah.
Binigay ko yun sa'yo para kapag wala akong ginagawa, kay Zelda ka. Pero pag wala na akong ginagawa,
Zelda!
Ay, sandali, sandali. Hindi pa tapos. Pag wala kang ginagawa, akin ka.
hindi, pag wala na akong ginagawa, <laughs> akin na yung time mo.
<laughs> Ayun.
Zelda!
Okay.
Nalaglag ka na sa bangin?
<laughs>
<laughs>
Okay, sana magtagpo kayong dalawa sa timeline.
Ni
Ni Zelda.
Oo.
Zelda.
Ni Zelda.
Tapos ihuhulog ko siya sa bangin para ma-experience ni Zelda.
<laughs> Oo. Para yun ang My Future You Part 2.
Yes. <laughs> Yes.
Okay. But right now, let's do Fast Talk.
Ah! Ang ingay!
We have 2 minutes to do this and our time begins now. Francine, ice cream, ice candy.
Ice cream.
Magpakipot, magpakipot, magpa-cute.
Magpakipot.
Pretty, witty.
Witty.
Solo selfie, selfie with Seth.
Selfie with Seth.
Yakap ni Seth, halik ni Seth.
Yakap ni Seth.
Saan ang kiliti ni Seth?
<laughs> Sa tiyan na lang.
Dating app, shopping app.
Shopping up.
Seth, tattoo or no tats?
Tattoo.
Tattoo.
Maginoo, maharot.
Ah, Ginoo.
Seth, lips ni Francine, mata ni Francine.
Mata.
<laughs> Saan ang kiliti ni Francine?
Oh.
Tenga.
Sa inyong dalawa, sino ang mas malambing?
Ako.
Mas mainitin ang ulo?
Ako.
Mas galante magregalo?
Ako.
<laughs> Siya si Seth.
<laughs> Mas malilimutin?
Ako.
Siya.
<laughs> Mas maasikaso?
Ako.
Mas seloso?
Ako.
Siya.
Nauunang mag-message?
Ako.
Ako!
Oh.
Me!
Ako nang huli.
Nauunang mag-sorry?
Ako.
Ako, me.
Nauunang mag-I love you?
Sila.
<laughs> Si...
Sagutin niyo ako ng maayos. Nauunang mag-I love you.
Hindi ko, baka ako?
No.
Baka ako ang mauna?
Bakit may baka ka? Ano?
Kasi wala pang I love you talaga.
Sagutin mo ako.
Wala pa. Wala, wala.
Next, next, next!
Sino ang unang nag-I love you? May 29 seconds pa ako. Seth.
Water.
Parang I miss you lang ata yung nasabi ko. Ako una nag-I miss you. Wala pa. Wala pa I love you.
Ulitin mo.
I miss you lang.
Siya una nag-I miss you! Siya una nag-I miss you!
<laughs>
Lights on or lights off?
Off.
Happiness or chocolates?
Happiness for everyone.
Chocolate for everyone.
Best time for happiness and chocolates.
Anytime. Every time.
Every time.
Complete the sentence para sa inyo. You are my future because...
You are my future because I'm at peace with you.
Oh.
You're my future because I want you to be my future.
Oh. <laughs> Binata ka na nga. At dalaga ka na nga. <laughs>